Ito mga idol, diskarte mga idol, oh. Yan. Habang basa pa mga idol, kapag tayo nagkakamada ng Hallowblocks o CHB, ayan. Tutusukan agad natin dito ng ano, 9mm para magkaroon ng abang para sa ating tie wire. Ayan, oh. Yan. Para pag kinabit natin itong porma na ito, hindi na tayo mahirapan mga idol maglagay ng butas dito. Habang basa pa ito ating puting, tutusukin agad natin ng 9mm para magkaroon ng abang na katulad dito mga idol. Ayan. Para maiwasan yung pag-crack mga idol, ano? Kasi yun talaga ang importante mga idol. Ayan. Para maaluan tayo magkabit ng porma. Ayan. Basta natin ito, ito, matik na. At ito mga idol, sa pagkakamada pa lang mga idol ng CHB mga idol, meron agad kami butas mga idol na inabang dito. Para dito natin isuksok mga idol yung ano, pinaka tali, yung kawad mga idol ng ating porma. Ayan. Meron na kami mga ano dito, nakaabang na mga butas. Ayan o. Napansin niyo mga idol. Ayan. Kasi yung bago pa lang mga idol nag ano mga idol, pagkatapos mag ano mga idol, patong ng blocks, habang malambot pa mga idol ang ating puting, butas agad natin. Kasi pag gayon tayo magbutas mga idol, ay maaaring mag-crack itong ating CHB ano, at mauga itong ating piling. So mawala siyang tibay kapag nagkaroon ng crack. So yung the best mga idol, pinaka secured mga idol, pinaka the best na diskarte mga idol, bubutasan agad natin to. Yan. Isa rin ito sa nakapagpabilis natin gawa. Kasi meron na siyang butas, ayan. Hindi na tayo mahirapan mga idol magtiktik dyan. Ayan, meron siyang mga abang yan. Ayan. Ayan, di ba? Basta natin siya tatakloban mga idol at itutusok natin dyan mamaya ang ating tie wire. Yan. Ito dito mga idol, oh. Nagkakabit na sila dito ng porma. <clears throat> Ayan. Hindi na sila nagbubutas mga idol kasi may butas na kaming inaabang. Ayan. May mga abang na nabutas yan. Tutusok namin yan ng 9mm yan habang basa pa itong ating sheet setting ito, itong puting na ito. Kaya mainam na rin gayan para mabilis. Ayan. Kumbaga nabawasan ang ating pagod, bukod sa pagod ay madaling gawin. Saka hindi mababasag mga idol ang ating CHB. Yun ang talaga mga idol importante na hindi mabasag mga idol itong ating ano, pile na hollow blocks. Kasi pag once na basag mga idol yan ay wala na po yung tibay yan. Kaya tip ko lang sa mga baguhan, kaya kailangan kapag nag ano, pile ng hollow blocks, matik yan. Bubutasan agad natin. Lalagyan agad natin ng abang yan para sa pagtatalian ng ating porma. Ayan. Ito dito mga idol. Ito ay isang mata lang siya, isang butas lang na hollow blocks. Ayan. Kung binutasan natin yan ng mano-mano, tumba ito. Laglag ito. Ayan. Pero sa aming diskarte mga idol, Habang basa pa ang ating CHB, footing na CHB, tinuho agad natin ano, tinusok agad natin ng 9mm para magkaroon ng abang na butas para nga sa ating ano, ito, tie wire. So yan mga idol, sana kayo nagka-idea. At kung kayo nagka-idea, ating ibabahagi para magka-idea din iba.